Maswerteng babae, sa loob-loob niya. Huwag kang mag-alala, maraming babae ang mag-aambisyon na mahalin ka. Sabi niya. In the meantime, mag-ipon ka muna ng pogi points. Pero kung ako ang tatanungin, okay ka na as you are. Diyan ako natutuwa sa'yo. Ang galing mong mambola. Anito. Nagugulat siya rito. Kung magsalita ito ay parang wala talaga itong kamuwang-muwang kung gaano kagwapo ito. Pero sa isang tulad nito na mula sa mayamang angkan, ay napaka down to earth nito. Nang maging abala uli ito sa paghihiwa ay sinamantala niyang pagkakataon para pagmasdan ito. Ang cute niya, promise. Nagulat siya. Hindi sa naisip niya dahil noon pa niya alam iyon, kundi sa naramdaman niya. Pakiramdam niya ay biglang sumipa ang puso niya. Pagkatapos ay pumintig naman iyon ng pagkabilis-bilis. Tinalikuran uli niya ito at kumuha ng tubig sa ref. Pagkatapos ay tumungga uli. Ano ang susunod? Kapagkuwan ay tanong nito. Napilitan siyang humarap dito. Maggisa ka, sagot niya. Ah, marunong ako nun, anito. Marunong ka? Tinuruan ako ni Nana Tasing. Ikinuwento nito sa kanya ang yaya nito. Pakiramdam niya ay hinaplos ng mainit na kamay ang puso niya habang nakikinig siya rito. Mahihimigan ng pagmamahal ang tinig nito. Nasaan na siya ngayon? Nalungkot ito. Wala na siya. Namatay siya sa kanser ilang taon na ang nakalilipas. Kung meron man akong pinagpapasalamat, yun ay ang pagkakaroon ko ng pagkakataon na makatulong sa kanya. All the money in the world couldn't save her, but at least it helped to make her comfortable. Anito. Napabuntong hininga siya. Lalo siyang naging boto rito. Iyon nga lang sa pagkakataong yun ay parang hindi lang niya ito gusto para kay Tats kundi para din sa kanya. Gumising ka, luka-luka. Sige nga, patingin kung natatandaan mo pa ang itinuro ng yaya mo sa'yo. Sabi niya para mapaalis ang bigla na lang niyang naramdaman. Bumaling na ito sa gawi ng sink para kunin ang isa pang chopping board. Mukhang hindi pa nito nakakalimutan ang natutuhan nito. Mabilis na nagayat ito ng sibuyas at nagpitpit ng bawang. Pagkatapos ay isinalang nito ang kaserola. Biglang tumunog ang cellphone niya. Tumalikod siya rito upang sagutin ang tawag. O, boss, anong atin? Tanong niya kay Tats sa kabilang linya. Where are you? Nasa bahay, bakit? Hindi ko mahanap yung LV bag ko. Alin sa mga yun? Hindi lang isang Louis Vuitton bag nito. Yung paborito ko. Alam agad niya kung alin ang tinutukoy nito. Naroon yun sa shelf na nasa itaas ng closet mo. Doon sa kahon na... Sofia, excuse me. Ani Troy. Who's that? Mukhang narinig din niyo ni Tats. Uy ha, may gay kang kasama riyan. Si Troy lang yun. Si Troy? Tila biglang lumamig ang tinig nito. May pinakiusap lang. Really? Sorry to interrupt. Hindi interruption yun. Okay, yung bag mo nasa... Okay na, bigla na lang itong nawala sa kabilang linya.
Nalilitong napatingin siya sa sipi niya saka umiling. Sanay na siya sa topak ng amo niya. "I just need the pepper," sabi ni Troy nang lapitan niya ito. "Sorry to interrupt." Sumilip siya sa kaserola at nakita niyang nailagay na nito ang tomato sauce. Mukhang kahit kaunti ay may ideya naman pala ito sa pagluluto. Kinuha niya ang pepper container ngunit wala na palang laman yun. "Wait lang, may stock ako riyan." Tinungo niya ang kitchen cabinet. Nasa itaas na shelf ang lalagyan ng paminta kaya kumuha siya ng silya at tumuntong doon. Inaabot na niya ang plastic container nang gumiwang tinutuntungan niya. "Watch it," narinig niyang sigaw ni Troy. Huli na dahil tumagilid ang silya at kasabay niyon ay nahulog ng diretso sa matitipunong bisig at maskuladong katawan ni Troy. Napatda siya. Ipinagpalagay niya na ang matinding sasal ng dibdib niya ay dulot ng takot sa muntik na niyang pagbagsak sa sahig. Ngunit pagkalipas ng ilang segundo, sa halip na bumagal ang heart rate niya ay lalo pa yung bumilis nang mapatingin siya sa mukha ni Troy na nakapakalapit sa mukha niya. "Okay ka lang ba?" Nag-aalalang tanong nito. Sinubukan niyang magsalita ngunit parang biglang natuyo ang lalamunan niya kaya tumango na lang siya. "Mag-iingat ka kasi. Dapat ay tinatapon na ang bulok na silya." Nakangiting sabi nito. His breath smelled so fresh. Langhap na langhap niya iyon nang magsalita ito. At hindi lang hininga nito ang mabango kundi ito rin mismo. Lalaking lalaki ang amoy nito na lalong nagpatingkad sa cologne o pabangong gamit nito. Nakakapanlambot ng mga buto-buto. Nang ibaba siya nito ay parang gusto pa niyang magprotesta. Hindi niya inakala na ganun pala kasarap ang magbuhat ng isang lalaki. Kasabay ng naisip niyang iyon ay nanatili siyang nakatingin dito. Daig pati niya ang nabutal balani dahil parang dumikit na ang paningin niya rito. Masusunog na yung sauce. Kung hindi pa ito nagsalita ay hindi pa siya matatauan. "Haluin mo, lagyan mo rin ng konting tubig," utos niya. Nang humarap na ito sa kaserola ay sinamantala niya ang pagkakataon para kalmahin ang nabulabog niyang kalooban. Ngunit tila ayaw na niyang pumayapa. Hindi rin niya maialis ang tingin dito dahil habang tinitingnan niya ito, gumagana ang pakiramdam niya. Naguguluhan na siya. Bakit bigla na lang siyang nakakaramdam ng ganun? Mukhang dahil sa kakabuild up niya rito kaya masyado na siyang nagiging aware sa mga gandang katangian nito. Para ka na rin kumuha ng batong ipupukpok sa ulo mo. Mahirap magkagusto sa isang taong malabong suklian ang pagtingin niya. Humugot siya ng malalim na hininga. Kung ano man ang nararamdaman niya ay nasa early stage pa lang iyon, kaya tulad ng isang sakit na nagsisimula pa lang, maaari pa iyong maagapan. Nagsimula nang magligpit ng mga ginamit nila si Troy. Napakasinop nito.
Turo din daw iyon ng yaya nito. Close ba kayong magkakapatid kay Nana Tasing? Tanong niya habang naghuhugas ito sa lababo ng mga pinaggamitan nila. Ayaw siyang patulong nito. Inalagaan din ni Nana Tasing ang mga kuya ko pero umaasiste lang siya. Bata pa ako nang maging busy si Mami kaya hayon, si Nana na ang naging tagapag-alaga ko. But don't get me wrong, maasikaso rin si Mama sa akin and she's a great mom. Sa isang banda ay nakatulong din ang pagiging malapit ko kay Nana dahil marami siyang naituro sa akin. Isinabit nito ang sandok at chopping board, saka pinunasan ng sponge ang tubig na tumalsik sa gilid ng lababo. A man who knows how to clean up after himself. Ginto ang tingin niya sa ganong uri ng lalaki, lalo na kung galing ito sa mayamang pamilya na pwede namang iutos sa kawaksi ang lahat ng gawaing bahay. It's a different form of independence, knowing how to do housework. Hindi ako mahihirapan o magpapanik kung biglang maging extinct ang mga kasambahay, pabirong sabi nito. Aliw na aliw siya rito. Kung titingnan hindi mahahalata na kabilang ito sa mataas na antas ng lipunan. Pakiramdam niya ay kalibe lang niya ito at iyon ay dahil sa trato nito sa kanya. Sinong babae ang hindi mabibighani sa isang kagaya nito? Si Tats, sagot ng isip niya. Kung dati ay nadidismaya siya sa ideyang iyon, yun ay parang gusto na niyang matuwa. Huwag ka ngang ganyan, kawawa naman si Troy. Love niya si Tats eh. Yun ang isa pa niyang ikinadismaya. Mainit ang ulo ni Tats ngunit hindi niya matukoy kung bakit. She just felt out of sorts. Kung sa bagay kapag wala siyang alalay, ay nagiging mas bugnutin siya. Hindi na siya sanay kumilos ng walang inuutusan. Nang tayog na ng lipad mo. Pagbabatikos ng konsensya niya. Mukhang nakalimutan na niya ang pinagmulan niya. No, hindi ko nakakalimutan. How can I ever forget that? Iyon ang mismong dahilan kung bakit pinipilit niyang patayugin ang lipad niya dahil natatakot siyang bumalik sa pinanggalingan niya. Tumigil siya sa kapaparot parito sa kwarto niya. Itutuloy na lang niya ang paghanap sa bag niya. Binuksan niya ang closet niya at tumingin sa taas na shelf. Ngunit sa halip na ang lalagyan ng bag ang kinuha niya ay isang lumang kahon ang ibinaba niya. Dinala niya iyon sa ibabaw ng kama niya. Binuksan niya iyon at saka isa-isang binuklat ang laman niyon. Alaala yun ng kanyang kabataan at ng ampunang pinanggalingan niya. Ang Child's Haven. Isang litrato ang pinagmasdan niya. Natatandaan niya nung bago pa lang siyang inampon ng mami niya ay madalas niyang titigan ang larawang iyon. Doon siya umaabot ng pag-alo. Kuha nila iyon ng best friend niya sa ampunan, si Butchochoy. Sanggang dikit, walang iwanan sa hirap at ginhawa. Sabi ni Butchochoy pagkatapos ay pinalingkis nito ang mga hinliliit nila. Paglaki natin, pakakasalan kita. And we will live happily ever after. Ginaya pa nito ang tono ng isa sa mga volunteer na pumupunta sa ampunan at binabasahan sila ng kung ano-anong mga kwento.
Ang babata pa natin tapos kasal na agad ang sinasabi mo, saway niya rito. Hindi pa naman kita pakakasalan ngayon. Friends lang muna tayo. Kapag malaki na tayo, saka tayo magpapakasal. I love you, friend, anito. I love you din, friend, ganti niya. Nasaan na kaya siya ngayon? Wala sa sariling tanong niya. Wala siyang ideya kung saan o paano ito hahanapin. Wala siyang makitang kapangalan nito sa mga social networking site. Dahil kung naampon na rin ito, malamang na napalitan din ang pangalan nito. Sana lang ay naging kasinswerte niya ito. Maswerte nga ba ako? Bumuntong hininga siya. Mayaman na siya. Hindi na siya magugutom at nabibili na niya ang lahat ng gusto niya. Ngunit pakiramdam niya ay mas malaya pa siya nung naroon pa siya sa ampunan kaysa ngayon na maaari na siyang magtungo kahit saang bansa. Lahat ng kilos niya ay napupuna at nasisita. Pati ang lalaking mamahalin niya ay dapat aprobado ng mami niya. Ang anak ng senador ang primerong kandidato nito. Pangalawa ang kamag-anak ng presidente. Hindi lang mayaman ang gusto nitong mapangasawa niya dahil karamihan sa manliligaw niya ay mayayaman. Ang nais nitong mapangasawa niya ay yung malawak din ang impluwensya sa lipunan. Huwag mong sayangin ang pagkakataon dahil minsan lang yung darating sa'yo. Iyon ang itinatak nito sa isip niya. Kung minsan ay gusto na niyang magrebelde. Napasimangot siya nang maalala niya si Sofia. Kasama raw nito si Troy. Inaahasbi siya ng sariling tauhan niya. Eh ayaw mo naman kay Troy, di ba? Ayaw nga ba niya o natatakot lang siya sa opinyon ng mami niya? Napatingin siya sa larawang hawak niya. Huminga siya ng malalim bago yun binalik sa kahon. Para siyang tanga sa paghihintay kay Butchochoy. Malay ba niya kung buhay pa ito? But if she were to fall in love, it would most likely to be with a guy like him. May mga sakit na mahirap agapan kahit nagsisimula pa lang. Iyon ang natuklasan ni Sofia. Kung may germs na napakatinding kumapit, tila may damdamin na ganun din. Nang masimula na niyang matuwa kay Troy sa kakaibang paraan, parang hindi na mabura ang ganong pakiramdam sa sistema niya. Kung computer siya, sasabihin niyang nag-reboot at nag-reformat na siya, ngunit ang virus na tumama sa kanya ay nandun pa rin. Kung hindi ganun ang nararamdaman niya, bakit kinaiinipan niya ang muling pagkikita nila ni Troy? Bakit kapag nasilayan niya ito ay gumaganda ang araw niya kahit pagod siya? Hindi tama at walang kahihinatnan ang damdamin niya. Iyon ang opinyon niya at dahil nagigilty siya sa nararamdaman niya, lalo siyang naging porsigido sa paglalakad kay Troy para kay Tats. Wow, bulalas niyang may deliver na ilang orchids na nakakabit sa driftwood sa townhouse ni Tats. Buhay ang mga yun at hindi cut flowers. Alam din niya na mamahaling variety yun. Sinong namatay? Tanong ni Tats nang makita ang orchids. Walang namatay. Buhay na buhay nga ang mga bulaklak oh. Ang gaganda, no? Let me guess. Galing kay Troy yan, no? Nakataas ang isang kilay na tanong nito.
Alam niyang kay Troy galing yun dahil nabanggit niya noon na mahilig sa bulaklak si Tats, particular na sa orchids. Mukhang kunwari ay binasa niya ang card na nakalaylay sa isa sa mga tangkay. Yap, sa kanya nga. Pak, diba? Yung mga bouquet ay nalalanta pero ang mga to, basta inaalagaan ay mabubuhay ng matagal kagaya ng pag-ibig. Nagusot ang ilong nito. Whatever. Asus, parang hindi niya naituloy ang sasabihin dahil umilingawngaw ang sunod-sunod na busina sa labas ng gate. Sabay silang napangiwi ni Tats. Alam na agad nila kung sino ang dumating. Si Madam Rochas. Humalimuyak agad ang pamangaw ng Madam Rochas pagpasok nito sa townhouse. Natitiyak niya ang signature brand iyon. Hindi gumagamit ng peke si Madam at hindi mumurahin ang pabango nito. Nice flower, saan mo binili? Tanong nito kay Tats. Bigay lang, May. Sagot ni Tats. From a very handsome admirer, sabad niya. Sino? Nagdududang tanong ni Madam Rochas. Troy de la Varga, sagot niya. Oh, him. Nakilala nito si Troy at halatang hindi ito impressed. You like him? Tanong nito sa anak. Oo. Nanlaki ang mga mata ng ginang. My God, Tats. As a friend, May. You overact. Maagap na sabi ni Tats. Okay naman po siya. Pagtatanggol niya kay Troy. Okay nga lang siya. But Tats shouldn't settle for someone na okay lang, right? Just like me during my time, I was surrounded by very rich and very handsome suitors. Pero kapag ganong maraming pagpipilian, dapat ay lalong itaas ang standards. Level up. That's what I keep telling you, Tats. Keep that in mind all the time. Kung hindi lang maganda at mamahalin ang mga bulaklak, parang ang sarap sanang ihampas ng mga yun kay Madam Rochas. Kung sa bagay masisisi ba ito kung naging nuknukan ng tayog ang pangarap nito? Sino ba ito? Isa lamang itong pipitsuging starlet noon. Kabisado na niya ang story ng buhay nito dahil paulit-ulit na ikinukwento niya ito yun. Yumaman ito ng husto nang mapangasawa nito ang isang congressman na nagmamay-ari ng napakalaking asyenda sa Davao. Marami pang ibang nabighani rito, ngunit ang pinili nito ay ang pinakamayaman at pinakamaimpluwensya. Iyon ang naging susi nito para matupad ang matagal ng pangarap nito, ang maging donya. Nang nabiyuda ito ay saka nito nadiskubre kung ano ang ibig sabihin ng mga papeles na pinapirmahan dito bago ito ikinasal. Prenup agreement na yun at sa bisa niyon ay hindi napunta rito ang lahat ng limpak-limpak na salapi at ari-arian ng napangasawa nito. Iyon lang itinakda ng batas ang nakuha nito. Malaking halaga rin naman iyon at sapat para mabuhay ito ng marangya, ngunit hindi ito nakontento. Kaya ngayon ay todo ang paggabay o tila pagbraso sa anak nito para matupad ang naunsyaming pangarap nito. Anyway, ngayon ang appointment mo sa spa, right? Tanong nito sa anak. Yes, May. Then let's go. Magpapakonsulta rin ako kay Dr. Acer. Kailangan ko na yata ng Botox. And then let's check out that new weight loss clinic. Very revolutionary daw ang techniques at machine nila. You need a little trimming and tightening up, my dear. Napailing siya. Ano pa ba ang ititrim at itatighten sa bossing niya? Yung napakaganda na.